Para siyang karinderya. Alright, nandito tayo sa tunnel mga kapinboy. Shortcut. Yo, good morning mga kapinboy. Good morning, good morning, good morning. Yun, pang umaga pa rin at uh, papasok na. Medyo, anong oras na ba? Aantayin natin yung eight twenty-four na biyahe. So meron pa tayong four minutes. Alright mga kapinboy. Tawid tayo dito. Alright, walang sasakyan. Yun. Dito na tayo tumawid. Sana dumaan agad yung bus. Alright. May four minutes pa. Ayan, punta tayong bus stop. Clendon Roundabout. Yun, nandito na tayo. Nandito na tayo sa bus area. Nandito na tayo sa bus stop. Check ko lang yung ano. Check ko lang yung oras ng daan ng bus. Ayun, eight twenty-three ang daan ng bus. Yun, malapit na. Mga kapinboy, isang minuto na lang. Alright. Hintay-hintay natin.
Yun! Whew, antay-antay lang tayo ng bus, mga kapinboy. Niliga na naman ako alas diyes. Special Olympics mga kapinboy. Yan, Sabado Linggo kasi yun lagi. So antay-antay lang natin. Hindi pa rin nagagawa yung salamin dito. Hindi na kinabit. Binabasag eh. Binabasag yung salamin na ikinabit dito. Binasag lang. Hindi na tuloy kinabitan. Nyok. <laughs> Alright. Ay, may mga ano naman dito. May bagong mga sulat na naman dito. Sinulatan. Hmm. Sinulatan yung waiting area. Alright, silip-silip dun. Baka biglang lumabas. Silip-silipin natin. Baka biglang dumaan. Maluwag pa naman ang kalsada ngayon linggo. Wala masyadong sasakyan. Alright. Masarap magpa-araw. Whew. Vitamin D. <laughs> Tama ba ako? Vitamin D. Alright mga kapinboy. Wala pa. Ayan na yung bus mga kapinboy. Andyan na. Alright. Nandito na ako mga kapinboy. Yun. Biyahe na. Sakto eight twenty-four yung daan ng bus. Babae yung driver namin. Meron tatlong pasahero. Meron akong dalawang kasama sa bus. Yun sila.
Biyahe, biyahe, biyahe na mga kapinboy. Yun, malapit na tayo sa Great South Road mga kapinboy. Sakit sa balat yung sikat ng araw. Mainit. Pero okay yan, masarap yan. Okay yan, vitamins yan. Alright mga kapinboy. Biyahe na papuntang Great South Road. Yun, nandito na tayo sa M I T. Ayan. Bus station. Malapit na tayo sa trabaho. Alright. Alright mga kapinboy. Malapit na tayong bumaba. Alright. Alright, baba na tayo. Thank you. Alaglag pa. Right. Hello. Alright mga kapinboy, papasok na tayo ng bowling center. Yo, ten pin bowling. Dito na tayo. Time check, eight fifty-two. Alright, aga natin. Wala pang alas nuwebe, nandito na tayo. Alright, buksan lang natin ang pinto. Yo, nandito na tayo sa bowling lanes. Aray ko, ang tigas <laughs> naman ito. Tapusan na natin yung ilaw. Yun, nandito na tayo sa likod ng mga makina mga kapinboy. Lakas ng music pala. Alright. Alright, nandito na tayo sa likod. Nag-init ako doon ng tubig para sa ating mainit na tsaa. At ininit ko na rin yung aking baon. So buksan lang natin to para ready na.
Napaka... Wala pa alas nuwebe. Ayos. Alright. Ay. Buksan ko lang yung mga T V sa labas para uh, ready na talaga tayo. Yun. Yun, buksan natin mga ilaw dito. Yun, bukas na lahat. Ayos. Alright mga kapinboy, kunin ko lang yung pagkain ko sa labas. At nag-init ako doon ng tubig. At tayo ay magpapainit ng sikmura, magtsatsaa tayo. Kunin ko na rin yung pinainit kong baon. Alright, nandito na tayo. Alas diyes, meron na akong Special Olympics ulit. Alright mga kapinboy. Ayun, mga bukas na yung mga T V mga kapinboy. Ayos. Alright, kain na tayo. Almusal na tayo. Yun, makapag-almusal muna. Yan, maaga pa tayo. Kunin lang natin yung ating baon na palaman, tinapay. Yun oh. <laughs> Hindi pa maubos-ubos yung tinapay ko. <laughs> Ilang araw na yan. Tubig. Ay, konti lang yung tubig natin. Hingi na lang tayo mamaya. Ano pa ba? Kutsara, tinidor. Ayun, sasawa natin mamaya sa ulam nating pritong talong at itlog. Hmm. Pritong talong at itlog ang ulam natin. Ayan, mga kapinboy, almusal lang ako. Alright. Pero bago yun, magbibihis muna. <laughs> Bihis muna pantrabaho. Alright mga kapinboy, mamaya ulit. Almusal na mga kapinboy. Mmm, sarap. Sarap sa sikmura, mainit. Ayan, maaga pa tayo. nine eighteen mga kapinboy. Yo mga kapinboy, nandiyan na yung mga players sa labas. Magsisimula na sila.
Yo mga kapinboy! Nagsisimula na silang bumato ng bola! Maingay na ang likuran! Alright mga kapinboy! Nag-enjoy na ang aking Special Olympics! Sisimula na sila, pero sandali lang to. Two games lang lagi yung laro nila tuwing Sabado tsaka Linggo. So ayun mga kapinboy, bantayan ko lang. At ayun, may ball stock dito. Ayun, bantayan ko lang mga kapinboy para smooth ang aking mga makina. Alright! Yun, katatapos lang ng liga ko. Meron pang mga naiwan. Two lanes. fifteen sixteen, tsaka itong lane eighteen. So dito wala nang naglalaro. Tapos na. Mag-aalas dose na rito ng tanghali. At maya-maya kakain na tayo ng tanghalian. Meron akong baong itlog tsaka piniritong talong. Yan yung baon ko ngayon. Alright mga kapinboy. At uh, wala masyadong naglalaro. Meron dun yata sa lane four, lane six. Sa lane six may naglalaro dito. Wala masyadong naglalaro ngayong umaga at katatapos lang din ng liga, yung Special Olympics ko. Ayan mga kapinboy, mamaya uli. Uh, tayo ay chichibog na, malapit na. Medyo nagpapagutom pa tayo ng konti. Alright! Alright, nakahingi na tayo ng tubig. Uh, at may naglalaro dito sa lane six. Yun lang naglalaro. Isang lane lang. Alright, chichibog na tayo mga kapinboy. Alright, lapang-lapang na, lapang-lapang. Kakain na tayo. Kakain na tayo. Prito ako ng itlog, tapos nilagyan ko ng sili. Ayun na yung mga green-green na yan. Yan, sili yan. Masarap pagka maanghang-anghang. Alright, nainit ko na to kanina. So, pwede na yan. Alright, dito natin ilagay sa takip. Sarado nga natin itong pinto. At baka may pumasok eh. Yun. So, dito natin ilagay ang itlog at ang pritong talong. Uy, kalimutan ko yung suka. Di bali, meron naman tayong sausawan.
Meron naman tayong sausawan. Itong maanghang na to. Ewan ko kung anong ano to. Mustard yata to. Binigay lang din sa akin to nung kasama ko sa bahay. So yun, maanghang to eh. Maanghang siya. Yun. <clears throat> Tara na, tara let's, tara let's, kain na po. Mga kapinboy, let's eat! Kain na! Ayun oh, ang ulam ko mga kapinboy. Piniritong talong, piniritong itlog. Alright, lapang, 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 lapang. <laughs> Kain na na. At alas ano na rito, pasado alas dose. Thank you Lord sa biyaya. Right. Lagyan ko na sili yung itlog. So maanghang eh. Yun no. Ayos. Mm. Talong. Sarap to sana may suka. Kalimutan ko. Mm. Kain na. Ayos na. Busog na mga kapinboy. Naubos ko na yung pagkain ko. Tanghalian yan. Ayan. So hugasan ko lang doon sa aming uh, uh, hugasan. Diyan sa loob. Diyan sa kabila. Yun. Hugasan ko muna. Uh, tayo ay full tank na naman mga kapinboy. <laughs> Alright, hugasan ko lang. Alright mga kapinboy, walang naglalaro sa bowling. So ayan, pauwi na ako mga kapinboy. Yun. Kalabas na tayo ng bowling center mga kapinboy. Yo bro. Ah, uh, ito, uh, papunta na tayong bus stop. Uwi na tayo. Alright. Mainit. Mainit pa.
Mainit pa dito, alas kwatro. Alas kwatro kinse. Bilis ng araw, linggo na naman ngayon. Day off na naman natin Lunes, Martes. Ayos. Matagal na ako hindi nakakapunta ng Manukau Pack and Save ah. Pero wala naman kasi akong bibilin. Ah, baka dumaan ako ng Clendon Pack and Save. Sa Clendon na lang kasi mas, kasi mas malapit doon kaysa dito eh. Ang layo kasi ng lalakarin dito pagka dito sa Manukau Pack and Save. Medyo malayo. Kaya ginagawa ko sa Clendon Pack and Save na lang. Isang baba tapos konting lakad na lang sa bahay. Ayun, baka bumili ako ng tinapay doon para bukas. Alright! Yun, nandito na tayo sa bus stop A U T South Campus. Alright. Check natin kung anong oras yung Manurewa. two minutes. Uy, malapit na. Malapit na pala. Naku. Yung aking bus card. Ay. two minutes. two minutes. two minutes ang bus. Ayun o. Ay, three six one. three minutes. Malapit na. Alright, antayin natin yung bus mga kapinboy.
Bus three three ito. Yung kasunod niyan, three six one na, sigurado. Ilang minutes na lang. Ilang minutes na lang yung three six one, one minute. Lapit na. Pakiramdam ko, tanghaling tapat pa eh. Oh. Yung araw nasa gitna eh. Tapat na tapat yung araw eh. Ayun oh. Hindi mo akalaing four thirty na dito, magpo four thirty na dito. Yun, magde-day off na naman tayo ng Lunes, Martes. Uy, ang bilis talaga ng araw. <laughs> Dalawang araw pahinga na naman. Alright. Saan kaya tayo ga makakagala sa day off? Pahinga lang muna siguro. Bahay lang, linis, laba, luto, tulog. <laughs> Yan lang muna siguro gagawin ko. Ayan na yung bus three six one. Natatanaw ko na mula sa malayo. Stoplight pa. Stoplight pa ang three six one. Right, sakay na tayo. Alright. Alright. Dito na tayo sa bus.
Alright mga kapinboy, biyahe na. Yun, nakalabas na tayo ng bus. Nakababa na tayo ng bus. Papunta tayong Clendon Pack and Save. Pero bala kong bumili rito ng ano, ulam. Or tingin tayo. May parang karinderya kasi dito. Pupunta ako doon. Titingin ako kung anong pwedeng mabili. Alam ko may nabibili diyang pagkain na ano. Ay, punta tayo. May pagkain dito eh. Para siyang karinderya. Ayan. Tingin lang tayo ng ulam. Dollar. How much is that? Yeah.
So small seven dollars, medium twelve dollars, large sixteen. Small left.
Yo, pauwi na tayo ng bahay. Dumaan muna ako dyan sa karinderya. At bumili ako ng ulam. Beans na may sahog na karne. Tapos bumili din ako ng ito, yung banana. Basta saging yan eh. Na pinirito na may ano, may balot. Ayan, pang merienda. So, may ulam na, may pang merienda pa. Diba? Para bukas na to. Alright mga kapinboy. Ano na tayo? Pauwi na tayo ng bahay. Ayan, ganito na lang bit-bit ko. <laughs> Alright. Mamaya na. Yun. Tara, let's. Alright, nandito tayo sa tunnel mga kapinboy. Shortcut. Ayan, nakabili tayo ng ulam at pangmerienda. Right.
Yun, maraming maraming salamat mga kapinboy. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Uh, at baka may natutulog doon, no? Sa damo. Alright mga kapinboy, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang ang aking vlog sa araw na ito. At yan ay pauwi na tayo ng bahay. Maraming salamat po.